Ay, opo, tunay po yan.
Galapong yan. Kasi ayoko ng powder na, tin, na ano.
Tunay pong galapong yan.
Magkano ang...
Limang piraso, twenty po.
Ah, sige. Na ikaw.
Ano yan?
Ano ba gusto mo?
Karoko yan?
Karyoka. Ay, sa bang, ay, ito ganito ang karyoka lang yun.
Ayun po.
Asan yung saging?
Ito, maganda yung saging niya, oh.
Ayan na lang. Magkano to?
thirty-five po.
Kamahal naman.
Ay.
Mahal na po sobra talaga ng bilihin. Mantika, asukal.
Kahapon, gutom-gutom kami.
Oo.
Walang pagkain.
Ay, kay kuya po yung palitaw. Ah.
Sige po, sige po. Isa pa. Isang
Isa pa.
Walang pagkain ng
palito.
Walang asukal po yung palitaw niya.
walang iya.
Oh.
Konti lang.
Sige po.
Nalaman din.
Yan, konting asukal lang, ha. Sa'yo. Wala ba inumin?
<laughs> Ah, forty at saka thirty-five.
<laughs> Magkano po?
eighty.
thirty-five.
Opo.
Malapit na ako, doon yung papatay. Sabi sa'yo, magdala ka ng posporo.
Bakit naubos yung ano?
Ayaw naman ay,
Namamatay.
Namamatay. <laughs>
ayaw naman yata ayan, wag na lang.
Dapat may baso po kayo na ano yung yung gano'n na parang nakaganon siya.
Oo nga.
Nakaharap.
Yun yung, yung, ini, yung tinabi ko doon, na?
Hindi namin nadala.
Merienda! Merienda! May, may banana Q, may kamote Q.
Ang ganda mga ate ko. Ano man.
Hmm.
Nananap ko na lang.
Banana Q ilan?
Kano yan?
thirty-five. Ay, teka na nga, alay ako.
Ba't di siya pumunta rito?
May, may kukunin yata siya.
May asawa siya, may asawa ng animal yan.
Nay. Nay.
May, may sampo ka dyan?
Nay.
Ay, meron.
Ano ba? Nay ka ng nay.
Hmm?
May isa din, nay.
Ako din, Nay.
Ay, yan, mga apo mo. Marami ka ng apo ah. Nanduloy.
Tigi-tigi isa lang binta, thirty-five sa banana. Tumaas na naman yung mga
thirty-five. Rin! Utak na ito!
bilo-bilo daw. Thank you ka pala.
Oh!
Mag-thank you ka pala kay nanay.
Hindi naman sila marunong mag-thank you yung mga hayop na yun.
Mag-thank you pala kayo. Nako, yung ma- alam mo yung ano ko? Maliit ko?
Bigay mo doon kay Ate April to.
Yung maliit ko?
Huwag kang ta- Ha?
Ilan taon ka na ba, Nicole?
Totoo sa akin.
Anong tutong? Wala naman totong eh.
Bilo-bilo lang yan. Bukas may totong.
Wala naman totong. Bilog-bilog lang yan eh.
Yan yung binili ni papa mo nakaraan.
Bilog-bilog tawag nila dyan sa bilog-bilog.
Ikaw, April. Saan si May?
Eh, Asmi yan. Ay, si ano yan?
Nicole yan.
Ay, Nicole pala. <laughs>
Ayun si April yun nandun.
Nicole pala si April.
Kamukha mo yan.
Ha? Kamukha ng tatay, kamo yan.
Mukha yan ng tatay niya.
Xerox ng tatay.